Oh fuck. Parang walang preno ah. Walang preno sa harap guys. Check muna natin. Grabe dumi niya guys. Oh. Ito yung gagamitin natin ngayon. <clears throat> So ayun guys, nakapag-decide tayo na papakat yung upuan ni YT. Since yun na nga, ang hirap niya sakyan guys, napakataas, lalo na yung anak ko nahihirapan siyang sumakay. Kaya nakapag-decide tayo na palitan siya. Ay hindi, I mean, nakapag-decide tayo na ika-cut siya.
Pwede na!
Mura lang naman magpapakat dito guys. 100 pesos lang naman. <laughs> Ang laki ng karga natin guys. Oh fuck. Parang walang preno ah. Walang preno sa harap guys. Check muna natin. Buti na lang dito pa lang napansin na natin na walang preno. Ayaw niyang kumagat guys. Wala talaga siyang preno guys. My God. Ano ang problema nito? Hindi pa naman masyadong... Buti na lang may dala akong ano guys. May dala akong ano, long nose. Ang tanong kung para saan yung long nose. Di pa naman masyadong makapit yung likuran. Fuck.
Nakabahan ako guys. Basta wala lang biglang hinto sa harapan. Walang problema yan. Tsaka pala guys, <clears throat> anong nafe-feel niyo tungkol sa flood control projects? Buti na lang guys, dito sa amin, hindi siya ganun kapatag. So pag umuulan, kaya kahit hanggang sa doon sa mismong syudad, hindi siya patag. So kung umuulan, pababa lang yung tubig. Kaso nga lang, yung mga nakatira sa doon na talaga sa may paanan ng syudad. Kasi nga bundok tong lugar namin, kaya yung kung napansin nyo, yung ibang tricycle is parang nakatingala sa langit. Pero actually guys, may purpose yun kasi nga yung lugar namin dito is, yung daan namin dito, yung kalsada, puros paangat. Shit, kinakabahan ako guys kasi wala tayong preno. Baka, huwag naman sana Lord. Puros pababa pa naman yung ano natin dito, kalsada. So kung napapansin nyo guys is, ang dumi ng motor natin. Sinadya ko talaga yun guys kasi hinihanda ko yung motor kasi may nagpadala sa atin sa TikTok ng free sample ng kanyang car shampoo with wax. So itatry natin yun guys kung totoo ba talaga yung with wax. So kung totoo ang with wax, goods na goods yun. From Sir Guapo. Oh, so lagay ko na lang yung link sa baba guys. Lalagay ko yung link. Fuck, kinakabahan talaga ako guys. <laughs> Baka kasi may biglang huminto sa harap eh. Hindi pa naman masyadong makapit yung brake natin. So, buti na lang nakapag-decide tayo na maaga tayo aalis. Diba? Isa rin sa reason kaya maaga tayo umalis is para wala masyadong customer. Oh, akalain nyo yun guys, yung plano lang natin is magpa-cut ng upuan. Pero ngayon, papaayos natin itong brake na to. Kasi wala na itong kasi ano guys, oh, hindi no? Ayaw nyo lang kumapit.
Kaya napakahirap guys. So guys, mahina lang yung takbo natin ha. Sira lang talaga yung ano, speedometer na yung mga nasa ano lang to, 40 kilometers per hour. So hopefully walang magpipreno ng bigla-bigla. <laughs> Na-experience ba ito guys? Yung biglang mawala ng preno, hindi naman lahat ng preno. Yan lang yung cons ng ano eh, yung automatic na motor. Yan yung cons niya. Pag nawala ng preno yan, hindi ka makakapag-engine brake. Diba? Di tulad ng may cambio, makakapag-engine brake ka nun. Pero ito, pag mga automatic na motor, pag nawala ng preno yan, hindi ka makakapag-engine brake. Yan yung cons niya. Buti yan sana kung hindi sabay-sabay mawala yung preno. Tulad nito, sa harapan lang yung nawala. Yun, okay lang. So, paano pag, ano, paano pag pati sa likod, nawala? Kinakabahan ako guys. <laughs> Kasi itong daan na to guys, puro ano to. Ano ba sa Tagalog yung pababa? Ay, ano? Kasi sa Bisaya, dulugon eh. So, itong daan na to guys, is puros pababa. Yun, kaya dapat distansya tayo. Kasi pag malapit tayo guys, grabe yung tingin ni Kuya guys, parang kakain ng tao. Yan, distansya lang guys. Kasi baka biglang huminto yan. Okay lang sana kung walang enkwentro. Paano pag may kasalubong? Ah! Mga pinaka-paborito ito na mekaniko. Pinakamagaling na mekaniko guys. Yan. Sa wakas, andito na tayo. Tignan nyo, dumi niyan guys, oh. Oh?
Ganito lang, check, oh. Kunan mo ng konti dito, tas dito. Pero inani, ay paano ano ni siya gamay. Tapos, balik. So, ayan na guys. Sisimulan na niya yung pag-ano niya sa motor natin. Ito yung pinakamagaling na mekaniko namin dito guys. Oh. Pinagkakatiwalaan natin. Yan. <laughs> Mabait yan guys. Mabait yan. Hindi yan ang lalamang ng customer. Pinagkakatiwalaan ko yan. Ilang years mo na ginagawa yan, Chick? Pila na nakatuig ni mo game mo?
Isang taon na. Pwede na!
Isang taon na. Isang taon pa lang guys ha, pero isang taon pa lang guys, pero ang galing na mag ano. Ang galing na gumawa. <laughs> Magic! <laughs> Isog kaya mo mekaniko guys. <laughs> Di siya ganaan sa mukon. <laughs> Magsayayo. Oh, ba? Naa na siya inana di ay. Ah, okay. May stopper pala dun guys. Ah, ganyan. Ganyan pala yung technique para hindi lumilitaw yung cover. Nice, nice. Ano? Pwede ako. Ano, check.
Eh, laptare.
Ayaw na, ano ra? Gikan dere. Pana, paangat ba? Ayaw, eh, straight. Paangat.
Oo.
Sige lang.
Ah, diskasan to.
Oh, rin, importante dire. Importante dire may tabasa oh.
Meron pang pinapagawa sa kanya guys. So okay lang naman, di naman tayo nagmamadali. So, sayang din kasi yung customer. Kasi nga maraming nagpapagawa dito kasi mabait yung may-ari ng shop. Tsaka mabait din yung ano, mabait din yung mekaniko. So yung sabi ko sa inyo kanina na hindi nanlalamang ng customer, is totoo yun guys. Mabait talaga siya. Ayun. Galit na naman yung <laughs> mekaniko natin guys. <laughs> Galit na naman. <laughs> Oh, tingnan nyo guys kung gaano kaaliwalas. Kasi nga holiday dito.
Boss, mga ilang motor bago mo to na perfect? Yung pagkaganyan. Mga ilang motor na yung nagawa mo bago mo na perfect? Paggawa ng Tingnan nyo naman yan. Wow! Yun. Parang stock lang din.
Manipis na.
Galing ng mekaniko, guys. Oh, tapos na pala. Ilaw.
<laughs>
Located to guys. Sa harap ng SMC Annex. Sa may Shell dito. Wala. Okay na, sir. Okay na.
Okay na.
Sige na problema natin. Sige na problema natin. Ha?
Pad.
Hindi pala sira yung pump dito, guys. Ayan, brake pad lang pala.
Hindi sinabi pa rin eh, tanawa rin. Nipis man. Isa na lang. Call, brake pad, call.
Salamat. Call, isa call! So yun guys, success. Tapos na at sa wakas, makakauwi na tayo. Pagod guys. Ayun at napalitan na natin yung cover ng MioI. Tapos okay na rin yung preno sa harap. And natapos na din to. So isa na lang guys, ibabalik natin yung stock na display ng motor ng MioI. So guys, that's all muna for today's video. Maraming salamat sa panonood. At sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Hit the notification bell.